Hello guys! So, bukas meron na tayong pasok, ano? Kaya tayo ay nasa bahay, nagpahinga. Magluluto tayo ng fillings para sa ating empanada as requested. Yan. Magluluto tayo ng fillings ng ating empanada, no? Request ng ating mga anak. Kanina, ang gusto nila hot cake. And then, yung aking panganay, dahil lagi gym, sabi niya gusto daw niya more on protein. Kaya sabi ko, sige, mag-empanada tayo, bili ka chicken breast. Ang una, igisa muna natin ng bawang. Yung butter kasi nilagay ko na sa dough. Ito yung ating dough. <laughs> Ayan o, oh, ayan. Hindi ako nilagay yung butter, kaya naubos. Kalimutan ko magtira para sa panggisa. <coughs> And then, ilagay natin ang sibuyas. Ayan. After nyan, saka natin ilagay yung ating chicken breast. Yung chicken breast natin, timplahan na natin ng asin. At saka paminta. Ayan, asin. Ang biniling paminta ni Kuya ay bubuo. Ma Mamaya pagkagat nila sa palaman ng empanada na tumaanghangan sila. Lagyan natin ng konting seasoning. Ayan. And then, lagyan natin ng honey. Ayan, para medyo matamis yung chicken natin. Kasi si Bunso, ang gusto niya, medyo manamis-namis. Ayan, igisa lang po natin to. Ayan. Takpan natin yung ating chicken hanggang sa maluto. Ayan. Yan, kumukulo na. So, ilagay na natin yung ating carrots. Ayan. Saka yung ating bell pepper.
Yan. Takpan natin ulit at pakuluan. Ayan, mukhang luto na yung ating carrots at saka bell pepper. Haluan din natin ng cheese kasi kapag mas cheesy, mas gusto ng kiddo. Pero bawal sa akin ng cheese masyado yung mga dairies. Kaya baka konti lang kainin natin mamaya. Ang makaka-appreciate nito si Kuya Fritz, si Bunso, saka si Wayne. Yan. Yung isang buong cheese, kalahati lang nilagay natin. So mamaya, ipapalaman natin to sa empanada, sa dough, at saka natin ipiprito. Ay, tumatalsik. <laughs> Ayan. Ang sarap niya. Sobrang cheesy. I think okay na tong ating dough. Ay, ating filling. Ating palaman. Patuloy pa natin ng konti. Ayan, luto na yung ating palaman sa ating empanada. Ayan. So, next natin gagawin, nilinis natin tong area na to, no? Sobrang linis niyan. Tinisyo pa natin yan. Dito tayo magmamasa. Ayan, oh. Hindi ko to nalagyan ng yeast kasi hindi ako nakapagpabili. Kung ano lang yung nasa bahay, yun lang yung ating ginamit. Nilagyan ko ng limang itlog, butter, ano pa ba nilagay ko dito? Asin, konting asukal, konting asin lang, saka ibap. Hindi tayo naglagay ng tubig, no? Ibap yung ginamit natin. Wala rin tayong roller kasi matagal na akong hindi talaga gumagawa ng tinapay dito sa bahay. Tagal na akong <laughs> hindi nagluluto ng mga hot cake, empanada, donut. Siguro isang taon na mula nung after ng aking total thyroidectomy. So yung mga gamit ko nasa taas. Nakatago, nakabox. So tinatamad tayong kunin, no? Kasi sinang Sally ay naglalaba. Kaya gawin natin ito sa <laughs> paraan lang na ano. Ano ba tawag ito? Bara-bara. <laughs> Ayan.
Yan. Okay, tuloy-tuloy na yung pagmasa natin hanggang mamaya. Hanggang makuha yung consistency na gusto natin, no? Kapag nagmamasa ka, dapat may force. <laughs> Gigil na gigil. <laughs> Ayan. Kasi para maging maayos yung dough natin. Kapag kulang ang harina, kasi dumidikit, lagyan mo lang siya. Ayan. Natutunan ko gumawa ng empanada sa teacher ko sa T L E nung ako'y third year high school. Project namin sa T L E. Then, after ko matutong gumawa ng empanada that time, nung college ako, kaya ako nakatapos. Yung natutunan ko nung high school sa T L E, ginamit ko yon. Nagluluto ako ng empanada nung first year college hanggang second year. Tapos nilalako ko sa palengke ng Marilao. Doon ako kumukuha ng baon ko, papasok sa Sapang Palay. From Marilao to Sapang Palay, nakabus. So, kailangan ko one hundred a day, no, para sa bus. <laughs> Kaya I'm so thankful to my teacher, si Ma'am Tejada. Tagal ko na rin siya hindi nakikita. Okay? Hinati natin yung dough sa dalawa, no? Para mas madaling masahin. Ayan, no? Ayan, nalapad na natin yung dough natin. Ang next natin gagawin, gagamit tayo ng baso para maging bilog siya. Ayan. Nung college ako, bote nga lang ng gin ang ginagamit kong pangmasa eh, kasi wala akong roller. Tapos baso lang din ang ginagamit kong pambilog, parang ganito. Kaya wala siyang problem sa akin kahit, kahit nasa ako anytime, no? <laughs> One time pumunta kami dun sa in-laws ko eh. Nilutuan ko sila ng empanada. Hindi nila akalain makakaluto ako kasi wala namang gamit. So sabi nila masarap, tuwan-tuwa sila. Usually, ang filling ng empanada, dap-, nilalagyan ko siya talaga ng pasas para medyo manamis-namis. Kaya lang dahil wala akong pasas, ang nilagay ko na lang ay honey. Kasi yun ang available. Ayan na! Meron na tayong circle na dough. Ito na yung kabiak. Ayan na yung kabiak. Yan. Yan yung kabiak ng dough kanina. Ayan, natanggal na natin yung mga bilog. Ayan, o. Ang tanong kung mauubos nila mamaya ang empanada. <laughs> Kasi ang dami ko nag, ang dami kong dough. Ang dami kong fillings. Malamang merienda nila to hanggang bukas sa school.
Ang gagawin nyo dito sa mga sumobra na tulad nito, itaso. Mamasahin lang ulit yan. Kasi sayang yan. Siguro mga anim na piraso pa to. Yan. Ganun siya. Para hindi sayang. Yung ritaso ng dough, hindi ko na siya gagawin empanada. Gagawin ko siyang donut. Para mamaya, pag naprito na siya sa as donut, bubudburan ng asukal. Gustong gusto ni Fame yun. Okay? Ayan, yung ritaso ng dough. Yan. Ito ang donut ni Fame mamaya. Okay? Pero, <laughs> hindi ko siya ginawang bilog. Pwede na siyang gawing bilog. Ganyan lang, oh. Ayan. Ay, donut na si Fame. Diba? So, mamaya lagyan mo siya ng gatas or asukal. Ibudbud mo lang. Ako, gustong-gusto na ni Fame Valerie. Yan. Ayan na yung donut ni Fame. Mamaya ipiprito natin yan. So, ganito yung paglalagay ng palaman. Ito yung dough na bilog. Kanina, medyo stretch na ng konti. Tapos, lagyan natin ng palaman sa loob. Ayan. Tapos, iganito mo lang siya. Pindutin ng dulo para mag-lock. Yan, nakalock na yan. Pag pinirito mo siya mamaya, hindi na siya bubuka. So, yung dulo niya, para magkaroon lang ng sealed pa, maging maganda yung shape niya, ikutin mo lang siya ng paganyan. Yan. Yan. Tapos, ilagay mo na dyan. Okay? Tapos, kuha tayo ulit. Yan, mainit na yung mantika natin. No? Nag-testing tayo ng isa. Una natin iprito yung donut ni Fame. Yan. Kasi pag inuna ng empanada, may lasa kasi yung empanada, may maalat. May lasang alat. <laughs> Kulang sa kulo yung mantika. Or maybe because of the, the harina, kaya siya ganyan. Kapag golden brown na siya, tulad nito, pwede na siyang hanguin.
Parang pangit yung pagka
Ayan. Aray ko. Paano ba ito kukunin? <laughs> Mamaya mabalian pa tayo nito. Ayan, kunin na natin. Ito na yung second batch ng ating donut. Ayan. Pag gagawa tayo ng donut, ayan. Dapat, pagka ano ng mantika, pagka, tawag ito, sinsin ba tawag dyan? <laughs> Pagka-drain, eh diretso nyo na agad sa asukal para kumapit yung asukal sa donut. Something like that. Oh my God. Okay? Tapos, isunod na natin yung ating empanada. Tapos din yung donut. Sa wakas, empanada na. Oh, init! So hot.
Ayan. Habang niluluto natin yung empanada, ayan. Pagmeriendahin na natin si Fame Valerie ng donut. Ayan o. Oh. May asukal siya at saka butter. Ay, star margarine pala. Ayan, golden brown na yung ating empanada.
Empanada, nahulog pa talaga.
Maya-maya pwede na yan hanguin. Ayan, hinango natin yung unang batch ng empanada natin. Siyempre, tikman natin yung ating niluto.
Mommy!
Ayan. Diba? Cheesy. <laughs> Tapos, puro siya uh, manok. Okay? Unang kagat, harina agad. <laughs> Harina agad. <laughs> Ayan. Ang masarap na partner nito, empanada, ay kape. <laughs> Ang dami kong kape. Kain po tayo. Ang dami ko na nakakain. Kasi ang sarap niya. <laughs>
Sobrang sarap! Sobrang sarap. Hmm? Sarap. So guys, thank you for watching. Bye-bye. Like and subscribe and comment. Bye-bye. Mwah.